Kaya ito na, bibigay ko na ang unang bala, si Emily Kabundukan.
Wow!
Mataas, 16 years old, first year business administration student, at siya ay kakanta.
Wow! Ano kakantahin?
Waley, waley, waley!
Ano yung walay, walay, walay na yan?
Walay na agad? Hindi pa kumakanta?
Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't walk away from me. No, don't walk away from me. Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing.
Waley, waley, waley!
Hindi naman pala walay.
Yun pala yun.
Have, have, have.
Correct! Ang galing kaya kumanta nun, Ruby.
Nice one. Nice one, Emily.
Hi!
Ano?
Hello!
<laughs> Kalmadong kalmado ka, Mare, ah.
Pang-contest yung kanta dun ah.
Mare, sabi ko nga sa'yo eh, steady but ready.
Parang alam mo na magiging resulta. Oh. Yeah.
<laughs> Steady but
Steady pa.
Oh.
ready. Ganyan kami mataga University of Makati.
McCary, how saucy naman.
Eto na. Ang una, cool na cool, si Rosalie Tamayaw. 18 years old, second year website design student.
Oh.
Aba, high-tech.
Boss! Si www dot yan.
Ay, WW, eksakto. HTTP colon slash slash. Oh, ayan yon.
Slash D S M H.
Aawit din. <laughs> Paano, paano?
Ayan mo na, ayan mo na.
Aawit din.
Awit!
Oh, sabihin mo na.
Ay, tapatan na ito?
Oh, sabihin mo na. Go.
Come on, Rosalie.
Wow.
Come on.
No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free. I'm staying, just staying, and you, you're gonna love me. Oh, you're gonna love me.
Why not?
Parehong magaling ah.
Okay, ah.
Pwede palang gawing singing contest.
Pwede.
Pero itong dalawa mukhang nagko-contest talaga eh. Tama ako, Rosalie?
Rosalie, ikaw.
Opo.
Oh.
Saan? Barangay?
Nung last ano lang po sa may university po namin.
Nanalo ka.
Second lang po.
May mas magaling pa sa'yo doon? Yung galing mong yon?
Ewan ko. <laughs> I don't know.
Kalokohan ito.
Ay!
Wow.
I object, Your Honor.
<laughs>
At si Emily naman, may contest experience ka rin, Emily.
Opo, opo.
Saan naman ito?
Actually, nung kabataan ko.
Huwag ka mag-actually pang artista yon.
<laughs> Dance.
Incidentally.
Yeah.
Incident.
First runner-up, WRR 101 point.
Aba!
Dance contest.
First
Oo.
Dance contest yon.
runner-up! Ano sabi ni
<laughs>
Sabi,
Rosalie?
Baka dance contest.
Dance contest?
ay, baka dance con... Ay, ito, bigyan mo nga ng microphone ng dalawa makapag-showdown.
Showdown.
Ayoko nang sa ganyan nag-ano eh. Ano kanta?
Para
Listen.
Ha?
Listen.
Listen.
Hindi ko alam yun.
Listen.
Ah, wala, wala.
Ikaw magbigay!
Bakit? Porket hindi ba alam eh, hindi na
Oh,
Ikaw magbigay, ikaw magbigay,
magaling.
ano?
ikaw magbigay.
Ako magbibigay ha.
One moment in time.
Better Days.
Yon!
Hindi mo rin alam yon. Ano ba talagang alam mo lang?
Alam ko yon.
Eh, alam mo?
Ang bago naman kasi, Alan.
Alam mo? Ito.
One moment in time.
One moment in time.
Kaya.
Chorus, chorus. Give me.
One moment in time when I'm more than I thought I could be.
Okay, Emily.
When all of my dreams are beat away and the answers are all up to me.
Rosalie. Emily.
Give me one moment in time.
Rosalie.
When I'm racing with destiny.
Emily.
And then in that one moment of I will be, I will be, I will be free.
Sabay, pataas, pataas.
I will be, I will be free.
Oh.
Up, saluhin, hihimatay na, hihimatay na.
Pareho lang naman pala magaling. Sa pareho na lang champion.
Alan? Oo, parang hindi pa rin tayo nakapag-decide doon. Kaya dito na lang tayo mag-decide <laughs> sa category number 1.
East, West.
Lalong uminit ang Araw ah, dahil sa inyong dalawa. O ang tanungan ngayon tungkol sa lugar, Rosalie at Emily, makinig tayo kay Luigi!
Pawisan ako. Eto, may kasama ako mga balikbayan dito. Hey, Agnes, where are you from?
Seattle, Washington.
Seattle, Washington. At isa din siyang sikat na singer sa Washington.
Bahain dyan sa Washington.
Pero hindi tungkol dyan ang tanong natin. Ang tanong natin ay, dito matatagpuan ang Brooklyn at Manhattan. Ano ang city sa Amerika?
Oh!
Go, Rosalie!
California?
Up, California, Luigi!
Parang hindi.
Hindi daw! Patapusin natin ang tanong for Emily.
Ang question ay, anong city sa Amerika ang tinaguriang The Big Apple?
Luigi?
New York.
New York is correct!
Luigi? Oh!
Para sa Manila!
<laughs>